Hello mga kachika, ito na naman si Lorna ng Chikadora at ang chika ngayon ay walang iba kundi ang naglalakihang kalabasa. Ito po mga kachika, pumpkin. Iba-ibang sizes. Ayan po mga kachika. May malalaki at may maliliit. At may puti. Ayan, ito mga kachika. Ayan, puti na kalabasa. At dito ay meron pa. Meron pang ibang klase ng kalabasa. Ito po siya. Ito po ay masarap gulayin. Kalabasa, pampalinaw ng mata. Kailangan nating kumain ng kalabasa para malinaw ang ating mga mata. Pagdating sa pera ay madali nating makita. At mga kachika, may kalabasa rin palang kulukulubot na at mukhang may nakadikit na punggos sa balat.
Pretty good. How you doing?
Ito po ang kalabasa na hindi nakapag-lotion.
Yeah, you too.
Yan po mga kachika. Makikita nyo ang kalabasang hindi nakapag-lotion. Ito po ang itsura. Ayan mga kachika. So yan mga kachika, ang chika ko ngayon, kalabasa na iba-ibang klase, may fairy tail. Ayan o, fairy tail. seven dollars ninety-nine. Yan po ang chika ng inyong Lornang Chikadora mula dito sa Fairy Tail, pumpkin at iba-iba pang pumpkin. Bye-bye!